Oh, another round. May isang Pinoy na boxingero na nagdala ng napakatinding takot at ilabot kay Naoya Inoue. Paano ba naman kasi dalawang beses niyang kinomatos ang pinakamagaling hapun na hapon na boxingero na susunod daw sa yapak ni Naoya Inoue. The next the monster ng Japan ang hapon na boksingero ito dahil lahat ng kanyang Pinoy na nakalaban ay winasak niya ang atay at bodega. Pero nang makaharap niya ang bagito nating bida, dalawang beses siyang natalo at na komatos, nawasak ang pangarap niya na sumunod sa yapak ni uya Hindi na maaaring magboxing ang hapon na buksingerong ito dahil tuluyan ang nawasak ang kanyang utak at ulo habang buhay na siyang paralisado dahil sa tindi ng nakalaban niya na ating buksingero. Sino ang bagitong buksingerong ito na nagmula sa lalawigan ng albay at paano winasak ng ating kababayan ang paghahari ng Japan sa sport na suntukan? kinilabutan talaga si Nauya Inoue sa ginawa ng ating pambato sa kanilang kampyon na undefeated na hapon na boksingero. Isang undefeated Japanese boxer champion ng IBF World Minimum Weight Division ang tinaguri ang susunod bilang Japanese monster. Sobrang husay at lakas nito dahil limang Pinoy na ang kanyang pinasuko at bodega talaga ng ating mga boksingero ang kanyang palaging punteryado. Ay! Ngunit ang Japanese undefeated monster na ito ay nakomatos sa huli niyang nakalaban na magsasakang Pinoy na boksingero. Nag-agaw buhay talaga ang hapon na kanilang pambato. <coughs> Si Pedro General Taduran Jr. o mas kilala bilang Pedro Taduran ay ang tinaguriang dakid Pedro General ng Philippine Boxing Siya ang pinagmamalaking boxingero ng Bayan ng Libon, Lalawigan ng Albay Bata pa lamang ay mahilig na talaga sa boxing ang ating bida dahil gusto niyang makatulong sa kanyang pamilya na ang tanging hanap buhay ay pagsasaka. Dahil bata pa lamang, pagtatrabaho na sa bukid ang nakasanayan nito kaya maagang nabatak ang katawan ng ating boksingero walang humpay sa kakatraining at kakatrabaho. Yan ang naging daily routine ng ating boksingero. Araw ng Sabado, September 7, taong 2019, sa Horado Hall of the Philippines Marine Corporation, Port Bonifacio, Taguig City. Nagganap ang isa sa pinakamalaking laban ng ating pambato makakalaban niya si Samuel Salva ng Lanao del Norte para sa bakanting kampiyonato ng IBF World Minimum Weight Division. Napakalakas at undefeated ang kanyang kalaban na si Samuel Salva sa record na 17 wins with 10 knockout na walang talo. Samantalang si Taduran ay may labing tatlong panalo, sampu sa pamamagitan ng KO at dalawa na ang talo. Kaya medyo tagilid siya sa kanyang kalaban. Pero round 4 lang ang itinagal ng kalaban. Samuel, Pedro Aliga. Okay. If you want world class boxing, you have come Salva versus Pedro Enral. Tadura. Very mechanical. Oh, my but my goal. Goal. Very versatile. Salva, the smaller of the two, Salva from running away. Baiting him. Great first, effectively. You know, yes indeed. And the guard has to be very sharp the right hand. Now he's throwing right. oh. the right hook. Oh, good shot there by oh. Salvador. He's going to the right. Oh, getting another right hand. back backing off, waiting for oh. his turn. Oh, the Southern Giant is widely spoken in the top And on the second round. Comes in. Yes. Don't getting oh, nailed by God. that right hand. Yeah. couple of uppercuts now from Salva. He has avoided so much. That's the applying non-stop pressure. Some of the people in the front case. Oh, no, no. The cook, the cook by the Duran. The Duran. What a change in momentum. Oh, let's try Salva. Salva's in Tadur. big trouble! Salva's Salva in big trouble, Bill! Salva, relentless attack by Tadura, and blocks him with the left. With El General Tadura. Oh, my amazed, amazed That Salva survived this round. Can he survive? Another left straight. Yeah. Oh, boy! What a round! down the line. Round number four. And. Oh! Here is Tadura. He Tadura is Taduran Taduran. in the body. Tadura going to the body, going the head. Trying to hit Taduran, Taduran, oh, at, Salvas, point Can Salva answer the fight? Answer the bell. I don't think he's gonna answer the bell. I don't think he's. Not think gonna he's gonna gonna get up. The are dito si Pedro Taduran dahil hindi nakayang lumaban ng kanyang kalaban. Araw naman ng lunes January 30 taong 2023 Nakaharap naman niya ang pambato ng tagbilaran bohol, na si Powell Balaba Pero round number 3 lang din ang itinagal niya sa ating bida right. Third round He's still standing up partner Made them all for lunch partner no? Ngayon eh talaga namang at this point ha Impeccable partner Oh! What a one-two by uh, Pedro Taduran a uh, hook but it's still uh, very much standing. oh another rock. and uh, there you have it sa kabilang banda naman sa bansang Japan ang undefeated na hapon na kanyang makakalaban si jenjero si Joka ang naging bagong kampiyon ng IBF World Minimum Weight Division matapos nitong brutal na talunin si Rene Magcuato na tumalo at umagaw ng titulo kay Pedro Taduran <laughs> Pinoy na ang nabiktima nito. Lahat sa pamamagitan ng KO at bodega talaga ng Pinoy ang kanyang palaging punteriado. Ang kanyang pinakahuling Pinoy na nabiktima ay si Jake Amparo ng Tagbilaran Bohol at katulad ng mapait na sinapit na mga Pinoy na boksingero sa hapon na ito アンパロがやってまいりましたアンパロにとりましては世界初の最初のポイント大吉さん的にはどの辺楽しみにはお互いのグローブが届くところ入って入くるねおおボディーへ移りましたおおちょっとカバーが遅れたか金次郎おお狙ってますねさちょっと頭がりましたおおなおおおおすおおおおおおおおおおおおおこおおおおおおおおおおお 山本さん第一ラウンドね空気のお話もしてくださいましたがどんなことを思いましたか。えと落ち込んでいきます。おしゃれジャイパンでしちょっと足元。十二センチです。もうボディー。ああ。いた。すごい。上と思ったんですかね。うえ石たも立てません。息できてないかもしれないですね。簡単。多分ですけど上やと思ったんですよね。列車来たから。 Dahil sa panalong ito at pagiging undefeated, naging superstar si Genjiro si Joka sa kanyang bansang Japan. Kaya naman binansagan na siya bilang the next na Uya Inoue in the making. Siya na daw ang the monster ng Japan na sobrang promising. Araw ng linggo, July 28 taong 2024 sa Shiga Daihatsu Arena, Ocho, Japan. Dumayo si Pedro Taduran upang hamunin ang the next the monster ng Japan na si Genjiro si Joka pero mapait pala ang sasapitin niya sa ating bida. Paglalabanan nila dito ang hawak na titulo na kampyonato ng hapon na boksingero bilang IBF World Minimum Weight Champion. May record ang hapon na boksingero na labing isang panalo siyam sa pamamagitan ng KO at walang talo kaya heavy underdog dito ang ating pambato na may apat na natalo. Round number 1, mababa ka sa mukha ng hapon na gusto niya kaagad tapusin ang ating pambato. Hindi siya nagbibiro, galit na galit ang ekspresyon ng pagmumukha nito pero naging mas agresibo dito ang ating boksingero. <coughs> そしてくる選手あと力強さの、この辺ですね、バッターボディブローですが、シカゴカギンジの右ももちろん強いボディブローを持ってきます。伸びるんですよね。力強さも持っております。もう踏み込んで来ましたね。しれないですけどずっと右の破れてしまいました。そのことも。まあ、そこに込めて、また再起しようとしています。そして。防衛戦を続けようとしています。ボディブローは良かったですね。ね。ああいう踏み込みが。 Sa round number 2 Kuha na ni Kabayan ang galawan ng kalaban na kay pagsabayan At puro mabibigat na suntok Ang kanyang pinakawalan Na nagpayanig sa hapon na kalaban oh, そしてブロックもしっかりとしています。しっかり返しパワーもありますね。結構すね。発射力ありますね。パワーというかあの前線回復しっかりと体全体で押してくる感じがあります。はい、そしてボディーブローも貼ってきます。タトラ、花川選手です。いやでもこれいい,いいジャブですね,ね,ね。確かめるようなジャブです。おお<う>。上下、そして右今、おおコスタドの上部チャンはい。ラスカイ。今合わせたときにあれこいつ意外とタイプあるな。ああ左にそれだ。ダメでしょこれ。はい。

Sumabog na aga dito ang ilong ng hapon na kalaban dahil sa napakatinding kamao ng ating kababayan. Sa round number 4, kuhang-kuha na ng Pinoy ang tamang timing at distansya. Kaya atras na ng atras ang bogbog -bog sarado na hapo na kalaban niya. Uh -oh. Oh, uh -oh. Uh -oh.

Round number 5, accurate pa rin ang mga patama ng ating pambato. Kaya bugbog sarado na talaga dito ang hapon na boksingero. Pikit na ang mga mata at sabog na ang ilong nito. Ay,

Sa round number 6, mas malakas talaga ang mga kamao ng ating kababayan. Kaya nabugbog na naman dito ang hapo na kalaban. Napakatibay din talaga ng pagmomuka ng ating kababayan. <tipos> しかないという、まだまだ、まだ余裕は、ランクがありますけれども、先に行けば行くほど。ちょっと、今の緊張してるーリー、ますと、先ほどに、か、ありますからね。でも、あのポイント取ってたら、別なんですけど、やっぱ取ってないと思うんで。だったら、はい、今、おお、ひかり、一人、こ。うん、そうですね。うん、健一郎。取れないんですよね。やっぱりね。なってると、うん、たぶん。だから、ああ、ちょっと。ちょっと、顔が丸めてしまいました。

Round number 7, lumalaban naman talaga ang hapon na boksingero. Pero ganun pa rin ang senaryo, nabugbog pa rin siya dahil sa dami at lakas ng kamao na pinakawala ng ating pambato. <coughs> 勝負にしましたね、これ。 Sa round number 8, hindi na maipinta ang pagmumukha ng hapon ng alaban habang relax lang ang Pinoy at malinis ang mukha ng ating kababayan. Bugbog sarado pa rin ang hapon ng kalaban.

round number 9 dito natatapusin ang ating pambato ang paghihirap ng hapon na boksingero. puro budega at ulo ang tinamo nitong patama mula sa kamao ng ating boksingero. kaya nawasak na lamog na sarado ang hapon na buksingero <coughs> の顔しか見てませんあと残り時間からいっても潜在一遇のチャンスそれがあるかどうかそこを全て<ー>大丈夫かという<ー> OK といううなずきました重岡銀治郎左ストレート容赦なくタてラ迫っていきます Inawat na dito ng referee ang kanilang laban dahil hindi na kayang lumaban ng hapon na kalaban. Dahil sa tindi ng pinsalang natamo at pagkalamog ng hapon na boksingero, nawala na siya ng malay at nakomatos na pala ito, isinakay na sa stretcher at diretso sa ospital ang kanilang bidang boxer Tuwang-tuwa naman ang ating boksingero dahil siya ay naging bagong kampyona ng mga Pilipino. Nito lang araw ng Sabado, May 24, taong 2025, sa Entex Arena, Osaka, Japan, ay naganap ang rematch ng ating kababayan kontra kay Jenjiro si ng Japan. Pero katulad ng naunang laban, bugbog sarado at komatos din ang sinapit ng hapon mula sa ating kababayan. E そうですね。あれがやっぱり中盤後半に効いてくるからね。タトラが打ち始めました。これジャンプが空中になりました。最後に一郎。一郎。タトランから。そうですか。今町田さんの声が聞こえて来ているんですけど、また頭振っていいぞというような一部分が聞き取れました。本当見方難しいですよ。これ今ちょうどスローブイティアールでご覧いただいています。マチダは必ず忘れないことね。小野さん、カンさんもねいくつか数えられましたよね。はい。この タダラくっついた時の方向がここですごいですよね。最後の印象をつけみたいなのに上手ですよ、ね。これ茂岡選手もあのちょっと雑な押さえ方すると打ち込まれますよね。そうなんですよ。まあストップって言われてないかもしれないね。はいはい、ずっと打てるのね。最後の一分ぐらいの印象がね。土山さんどうですか。僕は銀だと思ったんですけど、やっぱりイメージタダラかな。<laughs> 仲いいんですけどね。<laughs> ナガイコしてください。山本 <laughs> さんどうですか今の心境は。いやでも本当両選手もボクシング。そ、ね、しなければいけないラウンドになってきてるんですけれども、はい、どうですか。僕今じゃいいですよ、まああの。ジャッジじゃないので印象で結構どっちら印象が良かったんですか。はい大木さんはタドラー。から隙間も入れてるんでね。今ねこれましたね。アイビフのジャッジは見てるんで。 これね、こういう形で打ってもポイントになるんですかのその他がなかったらなるのはかります変な角度で打っててもあんま基本的にポイントしなかったりする,したりするんですよなんで世界は日本とちょっと違うんですねはい。あのバルシアとカリッサの試合でもそうだったんですけど<ー><う>あのフットワークはね、はい、結構 IPF はね、はい、取ってくれるんですけど、はい、経験済みですフットワーク使っとないだろう それがね、僕2回ずっとっずっと足使ってたんですよ。今ん、えー、じゃポイントで勝ったんですそうです。<laughs> 実は大イキさん、フットワーク名手と言われてますから、ね、さあ、あのじゃあ、重岡選手でよろしいですかはい、僕はいやたい。もうたいでもつけてくれてると思います、ここ。でも、むずいです本当に。はい、こくはなってまいますが、これだけ重岡議員のこのパンチをもらってますからね。俺危、俺危なかったよ。 Diniklarang panalo ang aking pambato at nakomatos na naman ang kalaban na hapon na boksingero. Hindi na siya pwedeng lumaban dahil tuluyan na siyang nabaldado.